Ang iniingi lang natin, maging patas magagong mga politiko na yan. Patas tayo lumaban. Patas tayo mabuhay. Pero hindi patas ang pagtrato sa atin ng mga manggagawa. Tapos mababalitaan natin ang sarap ng buhay ni na Martin Romualdez, ni na Zalbico, ni na Chis Escudero, ni na Grace po, ni na Joel Villanueva, si jinggoy Habang nagkakandakuba ang mga manggagawa kakatrabaho, anong mababalitaan natin? yung mga gagong mga buwaya. Kinukurakot yung pondo, yung pinagpaguran natin, yung galing sa dugo at pawis ng mga manggagawa. Napakababa, barat na nga yung sahod. Hindi na nga binibigay yung binipiso natin. Ang laki pa ng kaltas sa sahod natin. Ni na hindi na nga natin mapag-aral yung mga anak natin. Eh. Pag nagkasakit, hindi natin madala sa ospital. Eh. Pag ang politiko nagkasakit, Nagka-problema sa katawan niya. Nagpapagamot ba sa Pilipinas? Pupunta ng Singapore. Pupunta ng US. Eh, dahil ko, nandun nga sa US eh. Hindi natin mapakain ng tama yung mga anak natin. Tapos anong mababalitaan natin? Yung mga anak ng mga politikong congressman at kasinador, ang sasarap ng kinakain. Daang libo ang binabayad sa bawat kinakain samantalang ang mga manggagawa nagkakandakuba na sa pagtatrabaho. Hindi na nga kayo makapasel eh. Yung anak ng mga politiko, linggo-linggo kung lumabas ng bansa, bilyong-bilyong piso, binubulsa ng iilan ng mga congressman at mga senador. Di pa nakakagalit yon, Di pa nakakadurog ng puso yon. Patong-patong nakagaguhan ang ginagawa sa atin. Tinatarantado tayo harap-harapan. Hanggat hindi natututo ang mga manggagawa na tumindig sa kanyang karapatan, hanggat hindi natututo ang mga manggagawa na pagkaisahin ang kanyang sarili bilang isang uri, hanggat hindi natututo ang mga manggagawa na imulat ang kanyang mga mata sa pananarantado ng kung sino man, management o politiko, habang buhay ganito ang ating sitwasyon, habang buhay ganito ang ating pagdaraanan. Kaya gumising tayo mga kasama. Gumising tayo, kumilos tayo. Tayo nagpapatakbo ng lipunan natin. Yun ang panghawakan natin. Ang tunay na kapangyarihan nasa kamay natin. Ang tunay na kapangyarihan nasa mga manggagawa rin mismo. Walang ibang magliligtas sa mga manggagawa kundi mga manggagawa rin. Ang kalutasan sa problema ng mga manggagawa ay nasa mga manggagawa rin. At kapag natuto tayo na lumaban, tumindig, asahan nyo, may kamanggagawa party list, may Elisan Fernando kayo nakasama. Laban lang tayo mga kasama. Tara na, kamanggagawa.